Nagpa-deliver ako ng ano guys, ng Red Horse, dalawang case lang. Kasalo at Letro, media, at saka yan, at saka yun. Ito guys, bang ang dalawang bote ay marumi, hindi tinatanggap. Binalik ko sa nagbili. Kinuha ko yung akin. Yan guys, ang nag-deliver, si kuya. Ayan guys, oh, nagkalat ang stocks ko sa sa sala. Ayan pa ang hindi ko pa na-display kasi maliit lang ang store ko guys. Kaya ayan, ayan na ang mga stocks. Yan, ilagay ko yan sa ref. Nagkakalat. At saka ito, mga stocks. Kunti lang naman yan guys, pero ang aking bahay guys ay maliit din. O, tingnan nyo. O, dito na side at saka yan na side. O. Size four lang, four feet lang kasi yung laki ng aking store guys. Kaya maliit lang ang space. Thank you for watching. Hi guys, nandyan ang aking itlog guys. Kadi-deliver lang yan. Ang tray niyan guys ay two hundred twenty-five. Medium lang yung binili ko guys kasi ang mahal ng mga, ang large, mahal-mahal, ang mahal-mahal na. Kaya medium na lang ang binili ko guys, two hundred twenty-five per tray. Ayan, ang mga kaganapan sa aking munting store. ten pesos ang benta ko niyan guys.
Hi guys, good evening. Welcome back to my YouTube channel. Kanina guys, hindi ko naipakita sa inyo ang aking nabili sa Lots for Less kasi maraming maingay masyado dito guys. Kanina pagdating ko, maraming uh, mga kapitbahay, malakas ang sounds na may nagbijuke. Ito guys, i-haul ko sa inyo yung mga gamot na lang kasi yung, yung ibang nabili ko na videohan ko kanina sa Lots. Ito, continue natin to guys pag-haul sa Mercury Drug na gamot. At tsaka may pa-promo sila na ano guys, ay binibenta na Suki Daybook. Ito guys, oh. Na, na-avail ko ito sa Mercury Drug. Doon kukunin ang pambayad na forty-five pesos doon sa sa card guys. May points man ako, one hundred nineteen niya yung points ko. forty, minus forty-five na lang ito guys. Oh, maganda siya. Ayan. Maganda siya guys. Parang pang parang diary book. Oh, ayan. forty-five pesos lang. Maganda masyado guys. Oh. Blue at saka green. Ito yung pinili ko, green. Kasi I like green. Ang gamot ko guys, ito lang, ito lang nabili ko.
Kasama na yung gamot ko na pang maintenance <laughs> guys. Bili ako ng Medicol, two hundred, sampu lang. Newsep, twenty. Saridon, sampu. Ang Rexidol, twenty. Biogesic, sampu lang yung binili ko guys. Pero ang binigay sa akin is eight plus two na promo. Uh, Diatabs, twelve pieces, twelve pieces. Uh, Flanax, anim lang guys kasi may stocks pa naman ako doon pero hindi naman ito malakas. Pa isa-isa lang yung bili niyan. Paracetamol na generic, right med yung binigay sa akin, sampu lang din. five pesos ang benta ko nito. At ang gamot ko, metformin at saka R-Block C C B. Ang nabayaran ko lahat guys ay one thousand one hundred sixty-seven. Ayan. Klaro ba guys? <laughs> At saka ito guys, oh, may pa-promo ang Chocomucho guys. May isang libreng chocolate. Ayan, may isang chocolate na free. Bihira lang ito magpa-promo ang Chocomucho guys. Kaya bumili na ako. Yan lang guys. Bye. Thank you for watching.